Please, please, can you finish it so I can save my lollipop?
Yeah.
I want to save it.
Ah, you want
I want to save it now.
here?
But how can I put it there? There's not. Down, boy. Down. Go! Let go! Put down! Ah, tolong! Ah! There! Other side. Over there! The guy over there!
Later na.
I want to go on your back.
Later na.
On your back, please.
Later na.
Please. Please.
Um, oh, come here.
You're so funny. <laughs> I got a big one.
Yeah. Dig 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 dig.
Down?
Down? Down?
Yes. Please.
Okay.
I. But I need to see my lollipop.
Kay nanay.
Nana, I need to see my lollipop.
Ha?
I need to see my lollipop now.
Itatabi daw.
Akin na. Akin na.
Here.
Ay, not yet. They're gonna be healthy.
Where did he go?
Hugasan na lang.
But then might get ice.
Okay. Akin na.
Nope. But
One jump, pag nadapa ha. Ah, say hi, hi. Ah, say hi, hi. Say hi, hi po. Katekram. Ah, clap, clap your hands na. Clap your hands. Ay, hi, hi muna daw. Hi, hi po. Clap, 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 clap. Clap your hands. Clap your hands po. Clap your hands. Ay, sus, clap your hands. Clap your hands, anak.
Ha?
Clap your hands. Hi, hi. Bye-bye daw, tata yan. Bye. Ah, ah, alay.
do you want bonus back? Do you want extra horse? Extra horse. No extra. This is the extra horse. Yeah. Help, help him to carry. Can I? Can I?
Jay? Princess, ah. Oh. Clap, clap. Clap your hands. Clap your hands po. Clap your hands.
Clap your hands, clap your hands.
Ah, clap your hands, ah. Clap your hands.
Right. Right.
Oh, clap your hands, clap your hands.
Ah, clap your hands now. Clap your hands. Ooh, sus. Clap, clap.
Clap your hands, clap your hands. Close your uh, close, ah, close, open, close, open.
Okay, close, open. Close. Ay, clap, clap daw ang trip niya tayo.
Close, open.
Clap your hands. Oh, say hi, hi to the katekram. Hi, hi po. Hi, hi. Ay.
Mm-hmm.
Mm. Mm-hmm. Sa'yo naman isa.
Oh, nakaregalo ko kanina kay Tita Michelle, one hundred, one hundred dollars.
Kaya nga daw. Nag-close open. Ay, sus, nag-close open lang eh.
Ah.
Oh, oh. Guys, be careful ah. Doon na tayo sa loob mga anak.
That's me. Hi, TechRam. Hi, TechRam.
Oh, oh.
Angela, let's race.
Be careful, because these are rough right here. Yeah, boy, run! Okay, let's go. What's the to my back? Go to my back.
Tay, saan ho kayo pupunta?
Aba'y magpa-practice na naman.
Ah, ano ang dala nyo?
Eh, yung damit kong kuwan, pang kuwan, bihisan.
Ah, uwi lang ho kayo sa inyo. Pap
Oo, na aba'y matagal na. Hiniram ko kay Kuya Dave ito, matagal na.
ah, ah, paano ho ba? Umuwi na ho ba kayo araw-araw?
Aba'y, tuwing ikalawang araw ko minsan.
Eh, ah, hindi ko alam. Sorry tay, hindi ko na, hindi na ako nakakalabas ng ano.
Hindi, totoo totoo tatay, parang lumalakas yung aking enerhiya, eh, ano.
Oh.
Napa-practice yung katawan ko ano.
Ibig sabihin, ilang ilang araw na ho kayo nauwi. Ah, ito, bike lang.
Mhm. Mag-iisang linggo na, basta pagtungtong ng alas sais andito ako.
Hmm. Eh, eh, wait lang tay, may pera ba kayo?
Ha?
May pera ba kayo?
Wala nga tay.
Eh, wait lang. Eh, wala naman kayong pera. Uwi kayo, sandali.
Aba'y tala eh, talagang gano'n. Hindi, okey lang naman.
Hindi ho, siyempre. Ilang araw na ho pala kayong umuwi, tay? Isang linggo na, pero ilang, ilang, ilang beses sa isang linggo?
Aba'y isang linggo na tatay, hindi maaga lang akong dumarating.
Ah, ibig niyo sabihin isang linggo na po kayo nauwi, araw, araw-araw.
Wait, wait.
Ah, oo.
Ah,
Ito hiniram ko kay Kuya Dave.
oh. Okay, hindi ko alam. Nakala ko yung isang araw lang. Hindi niyo sinasabi sa akin.
Eh, 'di ba ay sino ba kay Tatay Albert ako nagpaalam saka kay kuwan, tat Tatay Lito.
Hmm. Wait lang po, wala kayong pera. I-ano niyo lang. Iisa niyo muna, tay.
Eh, ala naman hong stand, ala pa ngang preno, eh, pero maga isang
Ah. Oh, wait lang po. Is kuha ko kayong pera.
Hindi tatay. Hindi hindi ka iyon kasi ano, kaya kuwan hanggang gumagawa doon ano, uwi pagka hindi na gumagawa ro'n dito ako.
Ah.
Ano, ako nang ako nagwawalis diyan kada umaga, eh.
Oo nga po eh.
Hindi, gusto kong ano, gusto kong talagang bumalik yung lakas ko kaya ako'y nagpa-practice.
Araw-araw.
Oo, ano orasan mo ano, ma mahigit alas sais na ano.
Hmm.
Pagka ito, darating ako roon mga Quarter to seven.
Hmm.
Maaga pa naman eh.
Tay, wait lang. Gusto kong malaman nyo, Tay, magkano, alam nyo ba magkano tong bike na pinahiram ni Kuya na to?
Magkano po?
Kulang, ah, kung di po ako nagkakamali, kulang to ng thirty thousand. twenty-eight, twenty-seven something. Para magto twenty-eight thousand no yan, Tay.
Eh, hinugasan ko pa kagabi, tatay, salamat. Ano? Pero hiniram ko talaga kay Kuya Dave, ano?
Hmm.
Eh, hindi po, hiniram ko kay Kuya Dave.
Baka naman tinakas nyo lang. Ah. Eh, kuha ko kayong pera, umuwi pala kayo. Sa, dapat meron ho kayo.
Eh, tatanggapin ko tatay kung meron, kailangan ko.
Magkano po yung ano?
Hindi, uuwi-uwi mo na kapag ka tapos noon. Mag, ah, ah, saka ako nagwawalis yun.
Ah.
Araw-araw, tuwing umaga.
Hmm.
Eh, kung bibigyan niya ako, kukunin ko talagang ala ako. Eh.
Opo, magkano po kukunin ko, Tay?
Okay, eh, bahala ho kayo. Konti lang.
Konti lang, Tay. Wait lang, Tay, ha? Hmm. Eh, kausapin niyo sila, Tay. Habang wala ako, kantahin niyo silang maganda dyan, ha?
Hello! Apo, ah, mga katekram po natin, eto po ano, ah, ah, magandang hapon po ano, eh, heto po, hiniram ko po itong bike ni Kuya Dave, ano.
Huwag muna kayo maingay, magsasalita si Tatay.
Eh, gusto ko po kasi ano, mabalik yung aking kalakasan, mga katekram. Eh, kaya, ah, heto po, magandang hapon po, ano, ah, ayan po, at gumagawa po kami sa Promise Land ng Dirty Kitchen, mga katekram. At siya nga pala, sa mga katekram natin po dyan, sa mga San Ildefonso o Nabaong Garlang, ano, lalong-lalo na po kay Ate Heidi at kay Kuya Diego dyan, ano, ah, andito po tayo sa bahay ni Tatay Ram, ah, mga katekram, ano, magandang hapon.
But first, you need to upgrade me. And when I look like this, I get a new look.
Ah,
Pereira, wait, wait, wait.
kaya po, para po sa inyong lahat.
No cheating, okay? No cheating.
Itanong nyo sa akin kung sino ang aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ang nais ko sanang inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw.
Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. Para po sa mga katekram po natin, ano, ay para po akong siklista nito, ah. Ano, mga katekram, ano, ah, magandang hapon po, ano.
Oh.
Eto, inaayos po natin yung ating dirty kitchen sa Promised Land, ano, mga katekram.
Mm.
Magandang hapon po sa atin lahat.
Okay, wait lang tay. Ang galing lang, si Tatay Freddy natin, may one week na ho siyang umuwi araw-araw.
Opo.
Hmm.
Tatay, yung ha, dito, ano, sa bagay, ala kasi kung kuwan, hindi ako gumagamit ng cellphone, ano. Ay malalaman mo, no, pinakamatagal niyan, ano, siguro mga sixty, ano, sesenta minuto, ano, andun ako.
Hmm.
Hanggang kalahati. Pagka mabilis ay patakbo, pagka dahan-dahan, mga sixty, andun ako.
Hmm.
Dahan-dahan lang naman, ano. Pero to, eh, talagang, ano, talagang tinatadyakan ko talaga, ano, doon sa lusungan, lahat ng nasa salubong kong uh, nakabisikleta, doon, pagtungtong doon sa ahonin doon, bumababa eh, ano.
Yeah. Oh.
Pero ako diretso, hindi ko binababaan yan.
Hmm.
Ang baba ko niyan sa amin na.
Hmm.
Ano?
Tay, inuulit ko, sobra akong proud sa inyo. Alam niyo kung bakit?
Bakit po?
Sabi niyo nga sa akin, at doon ko parang medyo na nabuksan din yung puso ko doon. Kasi parang yung ano ko lang, laging pinabayaan kayo, ganyan, ganito. Pero wait lang, ibig ko sabihin, yung para kasing sa isip ko nga, pinabayaan kayo ng pamilya niyo.
Hindi po.
Pero sabi niyo nga, bata, bata pa po yung mga anak niyo nung nagkaroon kayo ng problema, nung napunta kayo sa lansangan, kaya naintindihan niyo naman kung bakit po sila hindi kayo na, na parang nalingap na.
Opo. Opo, totoo. Hindi, kayo po tatay ang nagbigay ng solusyon doon sa na, aming naging problema noon. Na totoo, inaamin ko, nagkaroon tayo ng uh, karamdaman.
Hmm.
Pero awa ng Diyos, ano, at saka isa pa tatay, salamat, ano.
Hmm.
Ako, wag mo na akong papansinin, marami na akong kakilala dyan eh.
Hmm.
Ah? Eh parang tiga rito na ako. Basta ako, kung mawawala man dito, sa umaga, andito ko.
Hmm.
Ako, basta na, ako pagdating ko dyan, totoo, hindi na ako aalis sa'yo. Matanda na ako eh. Kaya lang, talagang pinapractice ko talaga ang katawan ko, ano.
Habang buhay tay.
Oo, kasi, kaya sa, opo, sabi, sabi ko, sabi ko nga kay, ano, sabi ko nga kay Tatay Lito, eh, hindi ako aalis dito kahit hindi niyo ako pakainin, kahit wala akong pera, ano.
Habang nabubuhay. Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, dumarating lang talaga kung minsan, yung dumarating yung pangangailangan natin, ano.
Um. Hmm.
Eh, pero, salamat sa inyo, ano.
Ano kasi, Katekram, Ah, inuulit ko, si tatay sabi ko nga sa kanya noon pa, gusto ko na pag-iipon ko kayo. Pero dahil nga sa love na love niya yung pamilya niya at hindi niya, hindi kaya ng puso niya na tiisin niya yung mga anak niya. Kaya alam niyo yung kahit, kumbaga, s- s- siyempre, nakakasama natin sa vlog, gusto ko i-share naman sa kanya yung, o ibalik naman sa kanya yung nararapat kay tatay para meron siyang ipon o meron siyang mabunot pagdating ng pagtanda niya. Kaso, may time na minsan kailangan ng anak. Kaya, kaya ang buti ng puso ni Tatay Freddy.
Eh, saka tatay ano, eh, pakiramdam ko ano, masigla ang katawan ko ano, matagal pa buhay ko ano, wag lang akong papatayin ano, matagal pa tatay.
Hmm? <laughs> Ah.
Kaya nga ito tatay, iniisip ko ano, ang solusyon talaga ano, ito talaga ang pampalakas ng katawan, eh.
Mm. Mm.
Ah, totoo, itong paa ko nirarayuma kaya pina-practice ko, ngayon wala na, eh.
Mm.
Ah.
Tay, sabi kasi sa, di ba, sabi niyo kasi, eh napunta nung gabi dito yung anak niyo, di ba? Sabi niyo, tatay, may problema na naman.
Hmm.
Eh, napanood ng mga kababayan natin yun. Sabi nila, ah, baka daw magsimula na na naman yung problema ninyo, yung pag-iisip niyo. Kasi nga, yung mga anak niyo dahil may problema, problema dito, sinasabi po sa inyo, kumbaga ganon, ganyan. Eh baka daw magsimula na naman ho yung...
Ay hindi po tatay. Ako, hindi ko na iniisip 'yon kasi ang Panginoon ang Panginoon ang nakakaalam, pero awa ng Diyos na-absuwelto naman po ng mga anak niyo saka yung konting ibinigay niyo sa'kin, na-absuwelto naman, napagtulong-tulungan ng mga anak ko.
Hmm. Hmm. Yeah.
Kaya ako, eh, siguro marami naman nagkukuwento sa inyo, ako mag medyo ma maginhawa ng konti ang buhay ko kaysa sa iba ano, hindi niyo katulad ano.
Hmm. <laughs>
Eh, siyempre kaya ako napipilitan din tatay ano, eh, may apo ako ano.
Hmm. Hmm, yun nga.
May apo ako ano, eh, siyempre
Isa pa ka TechRam, napakabait na lolo nito. Iniisip yung apo.
Eh, kaya nga salamat tatay at bi hinihingan nga ako ng gatas, salamat kung bibigyan niyo ako ano, ay ibibili ko yung apo ko ng gatas.
Ah. Eh, tabi niyo to, tay.
Hmm.
Mm-hmm.
Hindi, okey lang.
Ah, hindi ko alam na, siyempre araw-araw na siyang umuwi. Baka may, meron siyang gustong...
Hindi tatay, pina-practice ko talaga ang katawan ko.
Uh, baka mahulog tayo.
Eh, pero salamat. Salamat ano tatay.
Tay, thank you sa pagmamahal. At inuulit ko, tay, sobrang napaproud ako sa iyo.
Oo, eh, toto totoo.
Sabi mo nga, dun, dun ko din ano si tatay, sabi nga po niya ka TechRam, na in, uh, parang yung, para bang ano, kumbaga wala siyang sama ng loob na kailangan iano sa mga anak kasi bata pa nga sila nung mga panahon na nasa lansangan siya, kaya napabayaan siya. Parang ganun yung ano, ano niya. Kaya hindi ngayon, parang Kailangan niyang gawin bilang ama. Uh, kailangan niyang gawin bilang ama yung kailangan niyang gawin sa mga anak niya. Kaya, tay.
Ah, sige tatay, ano, thank you. Teka, baka malaglag pa yung pambili ng gatas, ano.
Mm.
Pero totoo tatay, salamat sa bigay niyo na to, ano. Ako, totoo, yung dumarating talagang pangailangan. Pero wag niyo na ako pinapansin, basta ako magwawalis-walis dyan.
Mm.
Hang, hanggang hindi matapos yon kung saan man, ano.
Mm.
Pero okay lang naman tatay. Mas, ma- masigla ang katawan ko.
Oh. Yeah. Tay, ingat lang ha.
Hmm, paano? Opo.
Gusto niyo hatid ko na kayo.
Ay, hindi tatay. Te, ito ano, uh, oorasan.
Oh, sige, tignan mo natin.
O, alas siyete, andun ako.
Alas siyete, anong oras na po?
Ah, ah, eleven, ay, six fifteen.
six fifteen, bukas sabihin niyo sa akin anong oras po kayo nakarating ha. six fifteen po ha.
Ah, ah, mga alas siyete andun ako.
O, sige tay. O, sige tay.
Ah, ate.
Ingat tay. I love you po.
Ay, salamat.
I love you tay.
Ingat po.
I, I love you too, tatay.
Para makauwi na siya. Yeah, wait lang. Ayun. Thank you. Ganun na pala. KaTechRam, di ko po alam yung ano. Can I see?
Oo.
Be careful ah. Ay, anong oras na? Six ano na pala. Mag- magayos na kayo.
Six na.
Angel!
Ten lang naman si Papa.
Clark! Angela! Magano na, kain na. Mag-ready na kayo ng makakain.
Nas na ba?
My son, you ano, you clean na.
Hmm, eight, seventeen, eight sixteen na pala tayo.
You go to nanay.
eight sixteen na po pala.
eight sixteen, ba't di naka ano naman yan? Magano na kayo, mag-ready na.
Aba.
Pinagod si Kuya Clark ko, pawis na pawis.
Pinag pinagod ako nila eh.
Oh, yung po mo na naman, yung po na naman.
Pinag... Sorry po.
Yung po, yung po, nakakalimutan yung po.
Sorry po.
Uh, ayun na, papaluin ka na ni Tatay, ano, Tatay Albert.
Dito, may pera po kami.
Hmm.
Binigyan po kami dito. Dito, binigyan po din po kami. Din po.
Wala.
Sorry po.
Yung pera mo na saan?